Ginagawa mo.
Ay, lagyanan niyo, sir. Ah, oh, shit! Na naman to, pang balikbayan na lagyan. Inayos ko yung pagkatali. Dapat may pahinga konti sa ano eh. Pala maliligo sa paliguan na yun ah. Doon kayo mga sunod maliligo.
Yang mukha mo, pupulbusin ko.
Hindi na pala tulay na bakal yung pare paliguan niya pare. Ilalim, ilalim na ng ano, tulay.
Hi ka-vlogger. This is uh,
Ano? Ah, Palawan tayo siyempre. Ah, madami pinamili ng ano eh, ng customer eh.
what's up mga guys?
Yan, nilagay ko dito sa ano, sa bag.
Hindi totoo yan.
Ito, ito yung lagyanan niya eh.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ayan. Ah.
Labas ko muna to.
<laughs> Ayos yan, sige, sige.
Kumuha ko po ah.
Yan, lalagyan. Ano? Diba? Naka, ano pa yan? Oh. Bag pa ng malaki. Yan. Pwede pa oh. Papakulay, sir. What? Papakulay sa gata.
What's up mga guys? Nandito po tayo ngayon sa panibagong araw at panibagong video.
Yan oh. What? Ano ba? Ano na plastic na natin? Sige, sir. Ayan, ito na siya oh. Oh, diba? Balikbayan na. Ayos na ayos yan oh. Diba? Buka may, para may handaan sa inyo mamaya.
Ayan, thank you, thank you po, sir.
Gunggong!
Opo, sir.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Ayan, nakatapos na din. Pinamili ni sir. Ah, thank you, thank you. And God bless you all, guys.